뜨거워.
뜨거워? Mag-intro muna tayo. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma! <laughs> So kanina itinimbang namin yung mga sesame doon sa bahay ni Bianan. Sesame, dulke pala yung ating mga perilla. So i-ano ko na lang, i-insert ko na lang itong aking pag-intro. <laughs> 빨리 와, come back 해야지. Come back.
아, very good이야 이게. 넥스트 여기 아주.
Look at how Daddy Insoy walks mga kabisdak ko. <laughs> Oh. Bakang. Bakit bakang ka maglakad, Daddy Insoy? Ganyan po ang mga Koreans, guys. Hindi naman lahat mga Koreans is bakang. Ito kasi yung parang para resulta po yan sa pag-upo nila ng madalas sa sahig. Nagiging bakang na po sila.
말을 해야 돼, 두 말. 두 마리는 두 마리 됩니다. 이거 콩이잖아, 이건.
<laughs> Black beans.
Black beans. 가자.
따뜻해. How many kilos? Uy, hinuktok yun. May mga kindi dito sa labas o hindi na pinansin ni Bianan. <laughs> Si Kindis mga kabisdak. Galing po yan sa isang church.
맞아, 그렇지.
Walang kumakain mga kabisdak ng candies. Hindi rin kasi ito bet ni Little Insoy. Ayaw niya ng mga ganitong candies. Dalhin ko to sa bahay. Ipapasalubong ko sa mga bata doon sa amin sa Pinas pag uwi ko sa... <laughs> Yan. Wala nang pumapansin ng mga ganitong candies dito. Even si Little Insoy mga kabisdak. Kaya dadalhin ko po ito sa amin sa Pinas. Ipapasalubong ko doon sa kung may makita akong mga bata ba. Marami na po ako doon candies. Dalawang packs na ipakita ko sa inyo next time. Dalawang malalaking supot ng mga candies lahat. Hindi na sila kumakain. Yung mga bata dito maarte na sa mga candy. Nung ako ay maliit pa, Jesus, alam yung mga kabisdak, nung maliit pa kasi nga mahirap ng buhay sa probinsya. No? Nung maliit pa ako mga siguro daycare, preschool, kindergarten, ganun na mga edad. Hindi pa ako yung pang bubble gum, napakasikat man yan dati yung bubble gum mga kabisdak kasi nga wala mang perang pambili. Mahirap man kami. So kapag may nakita akong tao na kumakain ng bubble gum, hinihintay ko talaga mga kabisdak na i-spit niya ba, yung ayaw niya na. Tapos pupulutin ko. <laughs> Totoo po yan. True story po yan mga kabisdak. Hindi po ako nahihiya. O di ba ang dugyot-dugyot, grabe yung aking ginawa ba. <laughs> Tapos ikwento ko sa aking nanay, nagalit sa akin ang aking nanay. Ang ano ko daw, ang dumi-dumi ko daw. <laughs> Kasi nga napaka-curious ko pa anong lasa ng bubble gum. So yun, hinintay ko muna yung mama, kinain niya. Hinintay ko muna i-ano niya, itapon niya. Tapos kakainin ko. <laughs> Grabe kadugyot. <laughs> So si Daddy Insoy, may story din yan si Daddy Insoy. Tell me na, mamaya na, ikikwento ko sa, nag-ano pa, ipapakwento ko kay Daddy Insoy yung kanyang story, yung kanyang dugyot story. Nag-ano pa siya ng ating dulke. Nagtitimbang pa si Daddy Insoy ng ating dulke. Exactly 10 kilos.
나가 바꾸고.
Si Daddy Insoy meron din. Oh, tell them about your experience.
Honestly, 진짜.
Honestly, very true story mga kabisdak.
진짜 true story야. I experienced for one week, one bubble gum chew for one week.
1 week. <laughs>
진짜로. Before sleep, you put the water <laughs> and then next morning again before sleep. 진짜. Why I could chew for only one for one week only냐면 because only one week I lost. <laughs> I lost. When I speak, when
So only 1 week because wala na.
I could more.
<laughs>
I could more. 어.
The bubble gum story. Eh, ay, the soft drinks dyan ah. Opa.
아 그거 아우 말이야 아빠.
Pero, oh, heba. Very mahirap when he was young, mga kabisdak. Bata pa siya. Mahirap na mahirap po ang buhay. Ba? About the soft drinks.
아이 그거 <clears throat> cannot perfectly the bottle 이렇게 하면 여기 끔때 이렇게 remain이잖아.
Example, ito yung bottle ng soft drink.
예.
May natira pa ditong ano, konting natira.
이만큼.
Tapos itinapon sa gilid-gilid. Nakita ni Daddy Insoy. What did you do?
We were waiting for bus with 이순덕 and me.
With Oma.
We are waiting more. I was boring and oh, I found the empty bottle of the Coke.
Coke.
Coke or Sprite or something. Oh, empty bottle. We try to okay, make it like angle
Like this.
어, 바람이 라와이 라와이 <laughs> 왔어. 뭐, I didn't care. 뭐, 사람인데 뭘 I don't care이지 뭐. Suddenly, 엄마 took off her shoes.
So,
She just hit my head.
<laughs>
이 더러운 놈 새끼, 쌍놈 새끼야. 더러운. That's all.
Ah, <laughs> mahirap ang buhay.
She didn't buy for me. Sure.
Gusto niyang uminom ng Coke. May nakita siya ng mga ano ba? Ano yun? Salin-salin, tira-tira ng ibang tao. Ininom niya, guys. <laughs> Pinalo siya ng tsinelas ng kanyang nanay ni Oma, ni Biyanan. Pero hindi siya binilhan kasi nga wala mang pambili. O, ganyan po kahirap ang buhay dati. So maswerte na po ang mga bata ngayon na nakakain na nila, nabibili na nila yung mga gusto nila. Mapalad at maswerte na yung mga bagong generation. No? Soldier. That's a real gun, o kaya? Ha?
<laughs> 플라스틱이다.
Ha?
<laughs> This is real.
Jumalo. Real?
But there's no blood.
There's no what?
There's no blood.
Say bullet.
Blood, bread, bullet.
<laughs> Bullet! Oh, bullet. Tinatanong ko si Daddy so yung mga soldiers ba kanina, ano sila, may exercise sila doon. May ano ba? Real ba yung guns nila? Totoo daw, pero walang bullet. <laughs> Anong bullet? Totoong mga baril pero walang mga bullet. I'm bulletproof! Kita na bullet. <laughs> Walang bullet. Bullet. Wow. Bago kami pumunta sa factory ay nag-drop muna kami sa barangay hall para isubmit po itong mga documents. Ito po ang mga papeles na kakailanganin para sa programa na aming a-applyan. <laughs> Supposedly is magtatayo po tayo ng ating bahay this year, pero may nag-inform man sa amin ng aming barangay captain na may programa daw ang gobyerno, itong government ng Korea, para sa aming mga ordinaryong mamamayan Na tumutulong sila sa pagpapatayo ng bahay or tumutulong po sila sa pagpapa-repair. Hindi po fully paid na o, ano guys, share share, tumutulong lang sila. So, why not coconut? Dali-dali kami nag-apply. Ito na yon. <laughs> This is it, pansit. Oh, lahat ng mga programa ng government dito mga kabisdak ay ina-apply talaga namin kasi ang mahal-mahal po ng tax na binabayaran namin monthly. So, why not coconut? Sige, for the go, ha? <laughs> Iyan pala mga kabisdak. Hindi na ako pumasok sa barangay hall, dun sa mismo sa office. Dito lang ako sa gilid. Magsi-CR po ako mga kabisdak. Pero bakit nga ba no, kapag may nakita tayong salamin ay nag-aano din tayo, napapasalamin tayo, char. <laughs>
<laughs> 뭐? 내가 언제 이렇게 했니? 뭐야?
됐어?
됐어.
Oh. Yan po. Yan, yung orange na bahay na yan. Yan, yung orange na bahay na may maliit na bintana. Yan po ang bahay nila Sis Jonah. Pinay din si Sis Jonah, mga kabisdak, taga Pangasinan. Oh, walking distance lang yung factory, mga kabisdak. Maliit lang siya na factory. Family-owned na factory. Naglakad-lakad lang ako, no. <coughs> Na, yan, si Daddy Inso yan.
요번에 설 때 기름, 들기름 가져가? 안 먹어, 우리는 아예 안 먹어. 아니, 그러니까 일단 지금 그거를 가져가. 주말은 안 되는데 그냥 주말 내주세요.
여기가 왜 전쟁터가 됐어?
뭐가?
이 신발
커피 한잔 사올까?
Na.
냐고.
그거는 모르죠.
그지? 이거 그 가스통 세우면 안 돼? 안 세워져?
<laughs>
난 없는 다 들고
Gusto ba yan?
어.
Ah.
좋아 여기.
없지?
싶은데.
Ah.
까지.
언제 왔는데?
온지 벌써 8년 됐어요. <laughs>
어이, 근데 맨날 혼자.
아, 커피 맛있다. 아, 한 번에 할 때 한 말씩밖에 못 하는 거예요?
한 말 반 정도.
한 말 반, 그게.
예.
여기 들어가는 양이니까 이거.
아. 옛날 로스팅?
그러니까 집에 가서 확인을 하니까
타령을 하네, 타령을.
그렇죠. 필요한 사람.
Tapos may pa-snacks pa sila dito, o rice snacks mga kabisdak para sa mga bisita. At napansin ko po ito, i-share ko lang sa inyo mga kabisdak na dati before na imbento ni King Sejong ang Hangul, ang Korean letters, ay gumagamit po sila ng mga Chinese letters. Kaya yan, kung mapapansin nyo ang kanilang Monday, Tuesday, Wednesday, lahat Chinese letters po yan mga kabisdak. Long, long time ago before na-imbento ni King Sejong ang Hangul. Hanggang ngayon ay gumagamit pa rin po sila ng mga Chinese letters sa kanilang mga documents. Halimbawa sa kanilang national ID. May pangalan sila in Korean letters, meron ding equivalent na Chinese letters sa kanilang pangalan at sa kanilang mga parang birth certificate, family certificate, yung mga pangalan nila mga kabisdak, merong Chinese translation. So, ganun po, parte pa rin po ng kanilang kultura ang Chinese letters.
아우, 하이 테크놀로지 아주 그냥. 사장님 이거 고추씨 저거 파시는 거예요? 네. 1kg요? 5천 주 사면 되지. 그거 아끼려고 공짜로 그걸 아유.
택배비까지 들어가야 되는 거 아니야?
또 택배비 해가지고 10,000원만 달라고 하면 되겠네. 내가 한번 물어볼게요. 근데 고추씨를 어디다 쓴다고 이걸 하는 거야?
삼촌, 근데 그게 유통에도 써있고 많이 써요.
아니,
하나
반반씩 따라.
하지 않으니까 꿀병 하나면 1년
꿀병이요?
꿀병에다 이렇게 담아서 먹으니까. 그래서 고추씨를 달라고 그러는 사람들이
아니, 살만하네요.
이게 어디다 담는 거야 이거?
어느 병에다 담아줘야 돼?
아, 나 병 가져왔는데?
병 깨끗하고 두 개.
<laughs> 그러면은 그거 하고 나 데리고 우리 집에 가면 되겠네.
여기 두 개.
이거 어떻게, what will they do?
이게 very very good fertilizer 이게 very good fertilizer.
Fertilizer 좋아하잖아.
이거 very for sale이야.
For sale?
Wow. <laughs> Uy, re. Galit na galit mo yung pusa, mga kabisdak. <laughs> Atras, atras. Aras, oh. <laughs> Pusa ba? Parang tigre. <laughs> Parang tigre yung pusa. So, tapos na mga kabisdak, ay naano na lang nila, sinasali na lang nila sa bote yung mga Perilla oil. Punta tayo dito sa Hanaro Mart. May. Punta tayo dito sa Hanaro Mart. Bibili ako ng ano, makakain. Ay, siguro! Ah! Ah! Wala, wala talaga yan si Daddy Insoy kahit kailan. <laughs> Ang ingay-ingay. Oh. 왜 이렇게 시끄러우냐? 누샤이냐?
아, 짜증나는데?
Ha?
짜증나는데? 비하니까 오버보이.
누가? Ask beer?
어.
김치 있지? 아, 김치찌개 먹을래? 싫어. 난 스팸 먹고 싶어.
오. 어우. 어우. 진짜 싫어. 그치.
Tuna na lang. More healthy daw. Healthy living. Tuna than spam. Tuna na lang. 그래.
항상
So, ayun mga kabisdak, nakagawa po tayo ng 2 liters.
하고 있어요. 네.
Isang bote ng 2 liters. Long, maliliit na soju bottles, soju plastic bottles. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Ingat lahat!